Bigay na sa inyong tulong ni, ah, ng L G U, ni Yorme.
Opo, ano po, nagbigay po siya ng para sa maintenance ko. Kasi po ang sakit ko, may diabetic ako, may sakit ako sa puso, tsaka may fatty liver. Malaking tulong din po ito kasi meron din po ako inaalagaan na tatay na eighty-six.
Mm.
Wala po ako ikinabubuhay kundi magtinda lang ng basahan, magtinda ng kung ano-ano. Pagpangalan po ng Panginoong Diyos, ang galing po niya kasi marami siya natulungan dito sa lahat ng district and third district. First, basta po, napakagaling ni Yorme. Patuloy siyang tumutulong lalo sa mga matatanda. Senior na po kasi ako.
Ah, senior na po kayo.
Oo po. Magsi sixty-one po ako sa November thirty, birthday ko po.
Mm. Ano pong pangalan nyo?
Yolanda Fuentes po.
Okay, salamat po.
Opo. Okay po. Bye-bye po.
Ah, mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko. Oh, malakas pa? Kaya pa? Oh, nandito ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza, nandito. Ayan. Oh. At uh, kami po, yes, ito po kayo. Marami akong sulat na natatanggap. Eh, kami naman, bagamat tayo'y gipit, uh, pinipilit kong uh, tugunan uh, as many as we can. Uh, as much as we can. O, pag nakaluwag, arya. O, pag meron, labas ka agad. Tapos, on top of that, sabi ko, kaysa pabalik-balik ang utaw sa City Hall, mapapatosgas pa. Uh, pamasahe. Oh. Tapos, wala pa siyang kasiguraduhan. Tama, mali? So sabi ko, hindi, eh, hanapin nyo na lang lahat ang may sakit at may pangangailangan. Tayo na ang pupunta sa kanila. And we've been doing this so many weeks now. Ikot lang ng ikot. No? Ikot lang ng ikot. Uh, tapos, pag nakaluwag, arya. O, kumbaga saranggola, uh, eh, hindi man mabawasan, baka makachamba pa, baka masolve pa yung problema. Di ba? So lahat ang uri ng problema at marami tayong problema talaga kinakaharap. But then again, tibayan nyo ang loob nyo. Abot pa naman kayo November one, no? Kailangan! Eh, pasasayahin ko pa kayo sa Pasko eh. Lalo na yung mga lolo't lola ko.
Spoiled sa akin yan eh. Oh. O, pasensya na mga batang Maynila. Eh, do, eh, pagbigyan nyo na ako pagdating sa mga lolo't lola natin, nanay, tatay natin. Eh, gusto ko talaga sa totoo. Sa hinaba-haba ng buhay ninyo ng paninirahan sa Maynila, ngayon man lang sa mga panahon na ito na maramdaman ninyo, ay kahit pala kami matanda na, mahal pa kami ng gobyerno. Pinapahalagaan pa kami ng gobyerno. Sa mga bata naman, huwag kayong mag-alala, tatanda din kayo. <laughs> Sa mga nanay tatay ko, I love you. Oh, mag-uumpisa na tayo. Oh, kaya, kaya hindi kailangan mataranta, huwag kayong mag-alala. Marami akong katulong, si Vice Chi, si Apple, andyan si Tol. Oh, sabay-sabay kami, apat-apat. Ha? So, mga nanay tatay ko, huwag kayong